Hello guys! Good morning Philippines! Nandito tayo sa Rock Formation of Currimao, Ilocos Norte. Ayan, Pangil. Ayan, dinarayo to ng mga turista. Ayan, ganda dito guys. Ang linaw ng tubig, oh. Linaw, oh. Ang tubig, oh. Linaw. Ayan, diba? Linaw ng tubig, oh. Ang ganda. Diba? Ganda. Punta kayo dito guys, oh. Pasyal kayo. Ayan. Thank you guys. Thank you. Ayun, oh. Merong ano, oh. May bangka, oh. Oh. Mangingisda yun.
Uy, panghilod mo. Ito.
Panghilod, oh. Iuwi namin to panghilod, guys. Oh. Panghilod namin.
Eh, putya lagi. Ang hirap tumayo. Hayop.
<laughs> Panghilod, iuwi, oh.
Sakit.
Ah. Dami mga bato. Ibuti, oh. Galing.